Panalangin Laban sa Kahirapan. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Aming Diyos na makapangyarihan, lumalapit kami sa iyo ng may pagpapakumbaba, dalangin ang iyong habag sa gitna ng kahirapan. Ikaw ang Diyos ng kasaganahan at pag-alaga, hindi mo nais na kami magdusa sa kakulangan. Sa iyo namin itinataas ang lahat ng aming pangangailangan, pagkain, tahanan, kabuhayan, at kapayapaan sa puso. Patawarin mo po kami kung kami nawalan ng pag-asa o nagtanim ng takot sa halip na tiwala. Linisin mo ang aming isipan sa mga maling paniniwala tungkol sa yaman at kakulangan. Bigyan mo kami ng karunungan, tiyaga, at tamang pagkakataon upang makabangon sa kahirapan. Panginoon, buksan mo ang mga pintuan ng biyaya, naway dumaloy ang mga pagpapalang espiritual, pinansyal, at praktikal sa aming buhay. Iangat mo po kami at ang aming pamilya, at gamitin mo kami bilang daluyan ng pagpapala sa iba. Itinataas namin ang lahat sa iyong mapagpalang pangalan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.